Si Miss Army, nasa kabilang linya na natin. 12 anyos na Novo Ecijano, record breaker ng long jump elementary for boys sa Palarong Pambansa 2024. Ibalita mo yan, Army.
Yes, magandang umaga, magandang hapon sa ating lahat, sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood sa Radyo Natin Guimba ngayong balitang talakayan. Yun nga, no, nag-set ng bagong record ang 12 anyos na Novo Ecijano na si Jyane Kirt Cantor sa Long Jump Elementary for Boys sa Palarong Bansa sa ngayong taon na kasalukuyang ginaganap sa Cebu City Sports Center, Huwebes sa Hulyo 11. Si Cantor ay grade 6 student sa Caanawan Elementary School, San Jose City, Nueva Ecija. Nagtala ng record-breaking distance na 6.14 meters sa naturang sports category at binasag ang 22-year-old record ni Jeremy Tamles ng Davao na 6.04 sa palarong pambansa sa Naga City noong taong 2002. Ito ang unang gold medal na nakamit ng Nueva Ecija at ng Gitnang Luzon sa palarong bansa ngayong taon. Ito ang unang pagkakataon din na naglaro si Cantor sa palaro at aniya hindi niya inaasahan ang pagkapanalo at record-breaking pa dahil panlabindalawa lamang ito sa Central Luzon Regional Meet. Isa rin siyang converted athlete mula sa sports na triple jump. Nakitaan ito ng potensyal sa long jump ng 2019 Southeast Asian Games Decathlon Gold winner at nagsilbi ring trainer nito na si Aris Toledo na isa ring Novo Ecijano. Inspirasyon niya ang mga magulang, ang tatay na isang OFW sa Riyadh, Saudi Arabia at ang nanay na isang supervisor. Naluluha itong nagpasalamat sa walang sawang suporta ng kanyang mga magulang sa kanya. Lalaban din si Cantor sa 100-meter athletics para sa elementary for boys ngayong darating na Sabado. O bukas na yan, ano? Hulyo at 13. Ang Palarong Pambansa 2024 ay opisyal na nagsimula nitong Hulyo 6 at matatapos sa Hulyo 16. Si Pangulong Bongbong Marcos mismo ang nanguna sa pagbubukas nito noong Hulyo 9 sa General Opening Ceremony at Parada.
Okay.
Ayan.
Okay, hindi ata sila nagkita ni VP Sara sa Larong Pambansa.
<laughs> Oo. Si VP Sara ay nasa NSPC. Ay, ano ba yun? NPSC ba yun o NSPC?
Oo, sa ospital.
Yung press conference.
Oo.
Oh, 2024. Pero parang nasa ospital nga daw siya <laughs> noong araw na yun.
Naku, congrats sa ating Novo Ecijanong 12 years old na bata.
Oo. Kaya nga, oo. Mm.
Taga dyan pala sa Caanawan, San Jose City. Pero magaling yung kanyang trainer, ano?
Yes. Oo.
Tinuruan pala siya ni Aris Toledo.
Aris Toledo, oo.
Oo, yung sumikat din yun eh, di ba?
Yung, tinaguriang, oo, strongest man nga ang tawag sa kanya na oo,
Nanalo rin yon sa palarong pambansa.
Southeast Asian Games naman ito.
O Southeast Asian Games na.
2017 and 2019. So, parang ano siya eh.
Baka next, baka susunod yan. Si Cantor.
Ano nga eh, si Cantor parang ano nga siya, na-overwhelm siya ron sa interview kasi pati yung <laughs> pangalan nung kanyang coach niya, <laughs> nakalimutan niya.
Nung kung coach niya, hindi na niya masabi. <laughs>
Tapos yung trabaho ng tatay niya, hindi na rin niya <laughs> matandaan nung ini-interview siya. Ayun, kaya
Eh, siguro kay takbo ang nasa isip niya eh, paano tumakbo saka ano, lumundag.
mm. Oo.
<chuckles>
Oo nga 'no, alam mo napanood mo ba, nakita mo ba yung, I don't know kung ipinakita natin sa screen, hindi ko rin kasi napansin nakita, eh.
Yung pinanalo niya.
Yung mismong laro nung nakita niya na lumagpas siya dun sa 6.04, ang ganda nung ngiti niya. Number 557. Ah, dun sa
Kaya talagang ano 'no, yung long jump hindi yung takbo no?
oo, hindi yung takbo, ano siya, palayuan ng talon, oo.
Palayuan ng lukso. Oo, lukso o talon.
Oo. Ngayong taon lang siya nag-long jump nung nag-regional meet. Tapos nakuha lang daw sa training, sabi niya nung ini-interview siya. Pero galing siya sa triple jump.
Mhm, galing.
I don't know, hindi ko masyadong kabisado kung ano itsura nung triple jump eh. Ano yata yun, yan yata yung parang meron kang tinatalunan na kahoy, oo.
Kahoy. Oo, tapos, eh, tatlong
Tatlong talon.
tatlong talon, na hindi ka malalaglag dun sa kahoy na yun kasi makitid lang yung kahoy, eh, na nilulundagan mo, eh. Nung
Oo, kasi ano yun eh, parang kang tumatalon sa ano, bakod.
Oo, oo, gano'n.
Oo. Tapos mukhang mabilis din siyang tumakbo kasi meron siyang parang 100 meter dash to eh, yung elementary for boys na athletics.
Na lalabanan din niya?
Oo, bukas sa July 13.
Hmm. Mm.
Kaya good luck sa kanya at sana eh makuha din niya yung
Oo, mukhang pagka taga Nueva Ecija magaling tumakbo talaga ano?
kaya nga.
<laughs> Mukhang dun <chuckles> 'yun ang, talento kasi maluwang ang bukid.
<laughs> Kaya congratulations. Ang galing niya. Mm.
<chuckles> Natatakbuhan, 'di ba?
<laughs> Yung mga oo, pati yung stance nila kasi ang mga tinatakbo yung pilapil, di ba? Kaya matibay <laughs> matibay yung mga <laughs> binte.
Oo. <laughs> Mga tuhod saka yung binti.
Oo. Correct. Oo, yun.
Oo, hilig actually ano, Sa mga meet nila, kahit na mga provincial meet eh, meron din mga taga-Guimba na nananalo dyan eh. Babae pa eh. Kasi nung regional meet, meron akong ilang napanood dun eh. Saka naibalita rin natin. Bukod sa iba pa.
Yan yung sa CLRAA, no?
Sa CLRAA, oo.
Yung Central Luzon Athletics Association meet. Oo.
Galing.
Regional Athletics Association. Ang galing nga eh. Parang ito yung parang unang set to eh. Unang set. Asan na ba yung schedule? Binuksan ko yung schedule nila at nakakatuwa na Novo Ecijano pa yung nauna na magkaroon ng ito, July 11. Parang alas 7 pa ng umaga yung long jump eh. <laughs> Kaaga.
<chuckles> Ang aga.
<laughs> Oo, alas 7 ng umaga. Nag-start pala yan alas 6.
Oh, 6:00 ng umaga.
Oo. Alas 6 ng umaga yung kanilang, yung sports, tas matatapos ng 4:45.
Mm. Ayan.
Ayan.
Oo, di pambansang, ay pambansa yun, ano?
Oo.
Southeast Asia na ba yung susunod?
Hindi ko alam kung kasi ongoing din ang ano ngayon, 'di ba?
Kung
Ang Olympics. Siguro nga Southeast Asian.
Mm.
Hindi ko masyadong <laughs> kabisado kasi ano, pagka ganito hindi ako gano'n ka-updated.
Sige.
Pagka ganito. Pero still, congratulations sa ating kababayan.
Mm. Oo.
Nueva Ecija Pride, sabi nga nila.
Oo.
Radyo Natin.